Kain tang mangga oh. Nasa puno lang nakasabit oh. Oh, inaabot lang, kinakain lang yan oh. Yo, what's up guys? Sobrang init ng panahon guys. Kaya nandito tayo ngayon sa ating rest house. Guys, napakaganda dito guys. Oh. Maraming mga puno ng mangga. Ayan guys, maganda dito ang lugar guys oh. Ayan, puro mga puno ng mangga yan. Tapos malapit lang sa bangin. Ito guys ah. Mga ay, ito no pala, oh, may isang piraso guys oh. Isang pirasong bunga ng mangga. Sarap to papakin guys. Kasama pati balat. Sarap guys, manamis-namis. Oh. Diba? Nag-isa na lang. Grabe ang sarap guys. Nakabitin pa sa puno. Sarap pala to guys. Pag nakabitin sa puno, kainin mo no. Ayan guys oh. Wala nang asin-asin. Wow. Sarap. Nasa ano pa yan ha? Nasa tangkay pa yan. Sariwan-sariwa pa yan. Nasa tangkay. Hindi na inakyat yan guys. Naka ano lang, naka bitin lang yan. Mababa lang. Kaabutin mo lang guys. Oh?
Mapait yung ano, yung balat. Kaya tinatanggal natin yung balat niya bago kainin, bago lunukin pala. Kaya guys, comment kayo. Dadalhin ko kayo dito sa rest house ko. Yan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.